Hi! Normal lang naman na gusto mong malaman kung maayos ka ba sa usaping pera. Pero hindi lang yan nasusukat sa laman ng bank accounts o investments mo. Malaking bagay din kung paano mo tinitingnan ang pera at ang mga desisyon mo tungkol dito. Basta marunong ka humawak ng pera sa tamang paraan, pwedeng maging okay ang buhay. Narito ang 11 mga indikasyon na healthy ang bulsa mo. Kaya hit mo na yung subscribe button. Paki-like and share mo na rin ng video. Salamat. Hindi mo kinukumpara ang sarili mo sa iba. Ang pagkukumpara ng sarili mo sa ibang tao ay maaaring maging financially problematic. Sa marami, ang pagbili ng mga bagay para ma-impress ang ibang tao ay parang naging normal na lang at okay gawin. Isa ito sa mga nagiging dahilan para lalong lumaki ang mga problema sa pera. Kung nag-iisip kang palitan ang maaayos mo pang gamit, ang sapatos, ang damit, ang motor o ang kotse, dahil lang sa madalas ay pinupulaan ito ng mga friends mo. Baka naman, yung mga friends mo na ang kailangan mo nang palitan. Kung bibigay ka dahil lang sa mga pangit na comments ng ibang tao sa isang gamit na meron ka, malamang mapagastos ka at worse, magkautang ka pa. Kapag hindi mo kinukumpara ang sarili mong buhay sa iba, kung saan sila nakatira, anong brand ng kotse nila, o kaya anong trabaho meron sila, mas peaceful ang buhay mo at mas healthy ang bulsa mo. Dahil hindi ka nagsasayang ng pera para lang maging happy ang iba. Regular kang nag-i-invest. Hindi mo kailangan sumali agad sa medyo komplikadong investments. Hindi mo kailangan mag-invest agad sa stocks o mutual funds para masabing nag-i-invest ka. Kahit na yung mga simple lang muna. Kikita ka pa rin ng pera. Ang importante, may ginagawa ang pera mo. Kahit na sa time deposits, investments pa rin yan. Maliit pa ang risk na malugi ang pera mo basta't nasa kilalang bangko ka. Hindi mo kailangan ng malaking pera o maging finance expert. Ang mahalaga, nagsisimula ka at ginagawa mo ito consistently. Kung nakakaipon ka kahit 10 to 20% ng iyong kita kada sweldo para mai-invest, you are doing well. Ang compounding returns ng iyong investments ay malaking tulong para madagdagan ang iyong ipon. Kapag may biglaang gastusan na dumating, hindi mo na kailangang mataranta pa dahil meron ka ng madudukot na pera. Iwas utang na, iwas stress pa.
Kontrolado mo ang finances mo. Kapag aware ka kung magkano ang kinikita mo at kung saan ito napupunta, malaking bagay na yan. Ibig sabihin, maganda ang pagkontrol mo sa pera. Kung kaya mong i-check ang laman ng bank account mo nang hindi ka kinakabahan o nai-stress, ibig sabihin, kampante ka dahil kontrolado mo ang finances mo. Marami sa mga Pilipino, ang alam lang ay kung magkano ang kinikita nila. Pero hindi sigurado kung magkano ang ginagastos buwan-buwan. Dahil dito, madalas tayong mag-overspend, mawala ng ipon at mabaon sa utang. Alam mong 40,000 ang naiuwi mo kada buwan. Pero dahil wala kang sinusunod na budget plan, hindi mo namamalayang 4,000 na pala ang napupunta sa milk tea o coffee, online shopping at food deliveries. Sa dulo ng buwan, nagtatanong ka, saan napunta ang pera ko? Kaya mahalaga ang tamang pagbabudget. Kung nakalista ang mga gastusin, makikita mo kung saan ka malakas gumastos at kung kaya mo pala magtabi ng kahit kaunti kada buwan. Kapag alam mo ang nangyayari sa pera mo, mas kampante ka sa buhay. Hindi mo rin kailangan maging financial expert. Sapat na ang pagiging aware at consistent sa pagmamanage ng pera. Meron kang emergency fund. May investments ka na, may emergency fund ka pa. Panalo yan. Depende sa liquidity ng investments mo at sa klase ng emergency na dumating, maaaring hindi mo agad-agad madukot ang pera sa investments mo. Kung wala kang ipon na pang-emergency, napaka-vulnerable mo sa mga hindi inaasahang gastusin. Gaya ng pagkakasakit, aksidente, biglaang pagkawala ng trabaho, o ang pagkasira ng gamit sa bahay. Ang sabi nga, ang buhay hindi laging planado. Kaya mahalaga na meron kang emergency fund, yung ipon na katumbas ng 3 hanggang 6 na buwan ng iyong pang-araw-araw na gastusin. Halimbawa, kung ang buwanang gastos mo ay 25,000, dapat may emergency fund kang at least 75,000. Oo, kung iisipin mo, ang laki naman. Pero in reality, mas malaki pa dyan ang kakailanganin mo kung mas higit pa sa 3 buwan ang gagastusan mo. Kung nahihirapan ka na sa stress kapag konti lang ang pera mo, mas mahihirapan ka kapag walang-wala ka na talaga. Emergency fund is peace of mind. Manageable ang mga utang mo. Hindi lagi masama ang pagkakaroon ng utang. Depende kung paano mo ito hinahandle. Merong good debt at merong bad debt. Ang good debt ay ang mga utang tulad ng housing loan o mortgage at kahit na credit card. Kung nababayaran mo ito ng buo pagdating ng due date.
Ang bad debt ay kapag hindi mo na kayang bayaran ng buo ang utang mo sa credit card. Minimum payment ka na lang lagi, tapos utang pa rin ang utang gamit ang credit card. Bad news yan dahil hindi madaling malampasan, lalo na kung hindi mo binabago ang spending habits mo. Pero kung kaya mong bayaran ng maayos ang mga utang mo, good job. Masasabing manageable ang mga utang mo kung hindi ka nalelate sa bayad sa housing loan mo. Hindi ka kinakabahan kapag malapit na ang due date ng credit card. At may plano ka kung paano mo ito ipo-fully paid sa tamang panahon. Kung ganito ang sitwasyon mo ngayon, maganda at malaking bagay na yan. Ipagpatuloy mo lang. Hindi mo kailangan maging debt-free agad-agad para masabing maayos ang estado mo. Ang mahalaga, kaya mong panindigan ang mga bayarin mo nang hindi naaapektuhan ang buhay mo. You're consistently living below your means. Hindi mo inuubos ang kita mo buwan-buwan. Meron kang buffer o itinitira na pwedeng mapunta sa savings, investments o emergency fund. Kung palagi kang ubos biyaya, kahit maliit na emergency lang, mapipilitan kang umutang. Sa credit card, sa kaibigan, o maging sa 5-6. Pwede itong magsimula ng pag-utang na hindi mo na mapigilan. Yung hindi ka na makabangon kasi lagi may binabayaran. At ito ang realidad ng maraming Pilipino. Ginagastos ang sahod bago pa man dumating. Minsan nga ay advance pa sa pag-utang. Pero kapag namumuhay ka below your means, ikaw ay may kontrol. Hindi ka sunod-sunuran sa utang at peer pressure. Hindi mo rin kailangan magmukhang mayaman. Oo, makikita mo sa social media ang mga mamahaling gadgets, bagong kotse, travel at dinner sa mamahaling restaurant. Parang ang saya, parang ang ganda ng buhay. Pero ang totoong masaya at panatag ay yung mga taong hindi kinakailangang magpanggap. Hindi ibig sabihin na kuripot sila. Pinipili lang nila kung saan talaga mahalagang ilagay ang oras at pera. Inuuna nila ang financial freedom kaysa sa pansamantalang saya. Proactive ka sa financial education. Alam mo, hindi madaling intindihin ang mundo ng pera. Nagbabago ito palagi. May bagong trend, may bagong scam, at may bagong investments para yumaman. Pero kung ikaw ay patuloy na natututo, kahit paunti-unti, malaking bagay na yan. Nagbabasa ka ng articles o nanonood ng videos tungkol sa saving, budgeting, at investing. Tinatry mong unawain ang mga terms tulad ng mutual fund, inflation, o compound interest. O kahit simpleng nagtatanong ka sa mga mas marunong. Ibig sabihin, ginagampanan mo ang responsibilidad mo sa sarili mong pera.
Pagdating sa pera, mas marunong ka, mas confident ka. Hindi ka madaling mascam. Hindi ka agad natataranta sa market changes na pwedeng makaapekto sa iyong mga investments. At mas maayos ang mga desisyon mo dahil alam at naiintindihan mo ang pinapasok mo. Sabi nga, knowledge is power. Sa pera, totoo talaga yan. Mas marami kang alam, mas kontrolado mo ang kinabukasan mo. Ang pagiging proactive sa financial education ay isa ring investment. Ang pera, pwedeng maubos, pero ang kaalaman na natutunan mo tungkol sa pera, hindi mawawala at habang buhay mong magagamit. At ang maganda pa nito, libre ang matuto. May plano ka na para sa retirement. Marami ang iniisip, bata pa ako, matagal pa yan. Saka na ako mag-iipon para sa retirement kapag malapit na ako mag-60. Pero ang totoo, wala sa edad ang tamang panahon para magplano para sa retirement, kundi sa diskarte. Kahit nasa 20s, 30s or 40s o lampas pa, kung iniisip mo na ang kinabukasan mo, isa na itong senyales na financially responsible ka. Bakit mahalaga na may plano ka para sa iyong pagtanda? Dahil darating ang panahon na hindi ka na makakapagtrabaho gaya ng dati. Aminin mo, ayaw mo na aasa ka na lang sa mga anak mo, sa mga kapatid o sa maliit na pensyon. At ayaw mo rin mag-retire na puro stress dahil laging kapos sa pera. Kaya habang kaya mo pa, magplano ka na. Mas okay ang maaga magsimula, pero hindi pa rin huli ang lahat kahit anong edad mo. Kung magpaplano ka ngayon, mas nakahanda ka para sa bukas. Hindi mo kailangan maging milyonaryo. Kailangan mo lang ng disiplina at malinaw na plano. Mas pinipili mo ang quality, hindi ang quantity. Ang pagbili ng mga gamit na mataas ang quality ay mas matipid in the long run kaysa sa pagbili ng mga gamit na medyo mura nga pero madaling maluma o masira. In the end, mas mapapamahal pa ang gastos mo. Minsan naman, kahit magandang quality na ang smartphone na gamit, marami pa rin ang nag-upgrade. Kahit na alam naman nilang perfectly maayos pa ito. Dahil lang yan sa latest, na most of the time naman, aka status symbol. Pero taon-taon din dahil sa latest, kaya feeling mo, luma na ang phone mo. Sa product marketing competitions, madalas ang mga mas mababang presyo ay nangangahulugan ng mas lower quality. Bihira ang mura na, good quality pa. Applicable rin ito sa maraming mga gamit tulad ng damit at sapatos.
Kung kaya mo naman bumili ng merong quality, baka mas makasulit ka pa at mas maganda ang value na makuha mo sa loob ng mas maraming taon. Totoo rin na kapag na-appreciate mo ang quality at ganda ng isang bagay, hindi ka nanghihinayang sa presyong ibinayad mo para rito. Sa Pilipinas, marami rin sa atin ang napapabili ng mga bagay na hindi naman talaga kailangan dahil lang sa uso o dahil sa pressure ng marketing. Mas mainam talaga kung magiging matalino tayo sa paggastos. Bumili ng mga bagay na may quality at siguradong tatagal. Hindi lang isa ang source of income mo. Sa panahon ngayon, parang hindi na sapat kung iisa lang ang pinagkukunan ng kita. Minsan, nawawala ang trabaho dahil sa maraming dahilan na hindi mo naman kontrol. Tulad ng retrenchment, sakit, o kaya ay bagong management. Kung bukas mawalan ka ng trabaho, prepared ka ba? Maraming Pilipino ang biglang nawala ng hanap buhay noong pandemic. At doon nakita kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng merong plan B o extra source of income. Hindi mo kailangan ng maraming side hustles. Importante, maging matalino sa diskarte. Hindi tama na ubusin ang lahat ng oras sa paghahanap buhay kung ang kapalit ay burnout, sakit o mawalan ka ng oras sa pamilya. Kaya mas mainam na mag-upskill para tumaas ang sahod sa kasalukuyan mong trabaho, imbes na magpakapagod sa sobrang daming raket. Sa halip na mag-overtime ka araw-araw, umisip ng freelance work sa isang field na mataas ang bayad, graphic design o video editing halimbawa. Kapag sanay at mahusay ka na, konting oras na lang ang kailangan mo. Mag-invest, hindi lang para yumaman agad, pero para may passive income na rin. Tulad ng share dividends, Pag-ibig MP2, o kahit maliit na negosyo. Ang kikitain mo sa mga ito ay siguradong makakatulong sa iyo. Komportable kayo sa mga usapan tungkol sa pera. Ang komportableng pag-uusap tungkol sa pera sa pagitan ng mag-asawa o magpartner ay susi sa matatag na relasyon. Sa maraming relasyon, ang pera ay isa sa mga pangunahing dahilan ng away, hindi pagkakaunawaan o stress. Pero kung bukas ang komunikasyon at nagtutulungan ang magpartner sa pagdedesisyon, lalo na sa malalaking gastusin, mas nagiging magaan at matatag ang relasyon. Ang pagiging tapat tungkol sa kita, utang, ipon at plano ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa tiwala, respeto at pagiging isang strong team.
Sa pagbili halimbawa ng bahay o lupa, sa halip na isa lang sa mag-asawa ang magdidesisyon kung saan bibili ng bahay, mas maganda kung pareho silang sangkot sa pag-aaral ng location, presyo, loan terms at iba pa. Dapat pareho kayong may boses sa paggawa ng desisyon. Maraming Pilipino ang nahihiyang sabihin kung may utang sila. Pero sa magpartner, mas mainam kung bukas ito. Hindi dapat inililihim ang utang, kahit pa nga minsan para nakakahiyang pag-usapan. Mas mabuti nang harapin ang awkward na usapan ngayon kaysa magka-problema later on dahil sa hindi pagkakaintindihan. Kung kaya ninyong pag-usapan ang pera ng bukas at tapat, mas malaki ang chance na maging maayos ang inyong buhay mag-asawa o magpartner. Hindi ito tungkol sa kung sino ang mas malaki ang kita, kundi tungkol sa pagtutulungan, pagkakaintindihan, at pagbuo ng iisang direksyon sa buhay. Kung marami kang signs na nakita sa sarili mo, congrats! Pero kung kulang pa, huwag mag-alala, pwede mo pa yang trabahuhin. Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad para masabing healthy ang bulsa mo. Ang mahalaga, umaabante ka. Please subscribe to the channel. If you like the video, give it a like and share. Salamat and see you in the next one.